Good day at day good mga kasakalam J T. Magandang hapon sa lahat at ito maulang hapon ng Huwebes mga kasakalam J T. At kami po ay may pupunta ni Manager number one, ah, number, Manager number two at shoutout kay Balelang, ah, kay Pau Pau, kay Munggo at kay O'Neil. Shoutout sa inyo mga naglalaro sa ulan dyan sa may simbahan ng Pansol. Nilampasan ko po sila dyan at nagtakip ng mga muka. Ah, Balelang, lakas oyot ba? Ah, at yun, lagi ka na lang tama para sa akin, Balelang. At ayun po, dire-diretso po ako dyan, inantay ko, inaantay na po ako dyan ni Ate Janet, ni Manager number two, at ni Ate Maye. Kasama ho namin si Ate Maye. Uh, kami may pupuntahan dyan mga kasakalam J T. At ayun, pa Manila po kami, Pasig Arena, uh, mga kasakalam J T. Ayan si Ate at ayun si Ate Maye. Uh, inaantay ko na lang po silang sumakay dyan at maulan po yan, malakas po ang ulan na yan. At ayun, magkasakay po nila, dumiretso na po kami. At lumabas na po kami ng Pansol. At yan po yung siyempre, dahan-dahan lang po tayo dahil medyo kalakasan po ng ulan mga kasakalam J T. At ayun, mga, mga kasakalam J T, dito po ay nakita ko po si Rachel Soltones mga kasakalam J T. At ayan po, habang nagdadrive po ako dyan, siyempre naghahanap ako ng pagagasan dyan dahil sabi ni ate, pagas daw muna tayo. At ayun, ah, nilampasan ko po yan, ah, Barreto, mga kasakalam J T. Ayan, dati kong eskwelahan ng elementary hanggang high school. At ayan, mga kasakalam J T, dyan sa Barreto ay marami yung nakapagtapos dyan ng pag-aaral. At uh, ayos naman po kahit to public. At ayan po, dahil hindi po namin inabot dati yan, yung footbridge ng Barreto, uh, dahil dadalawa lang naman po yung kalsada nun. Eh ngayon malapad po, kaya medyo delikado. At dito po ako dumaan sa may bypass uli. Diyan po kasi wala nang stoplight, konting traffic lang po. At kalakasan po ng ulan ng pag-alis namin pa Manila, mga kasakalam J T. Kaya malimit po ako dyan nadaan, mas mabilis po ang ruta. Uh, kaya kahit medyo may kalayuan ng konti, eh, pero yung ruta naman po ay medyo mabilis mga kasakalam J T dahil hindi ho kasi nung katrapika na makikidaan lang po tayo dyan sa Ayala. Uh, ayan po ay sa subdivision nila dyan sa taas. Pero ito, parting Lamesa po ito, public uh, highway pa po yan mga kasakalam J T. At ayun, natalisikan, natalsikan po ako ng kotse at okay lang naman po. Hinahon lang po at wala naman pong mag- maabala sa atin kung tayo magiging mahinahon at mapang-unawa mga kasakalam J T. At hindi naman po kaanuhan na kayo overtikan, uh, lalo ako, um, overtikan ako, okay lang sa akin mga kasakalam J T. Hindi naman po tayo nagpapangarera at kami po ay may pupuntahan lang mag-ate at ni Ate, Ate Maye. At uh, dyan po sa pag-ano ko po dyan, nakita ko na po ay medyo baha na po dyan sa parte na yan, sa baba ng bypass road na yan mga kasakalam J T. At ayan, uh, habang pinapanik po namin yan, after po niya, nag-expressway na kami mga kasakalam J T. Sa expressway po, ayan, kalakasan po ng ulan. Kung nakikita nyo po, lagi ako nasa fast lane. Siyempre, uh, nandyan din naman po yung ano, uh, ginagawa naman po yung mga kalsada dyan, kaya pwede po kayo mag-stay dyan sa fast lane na yan mga kasakalam J T. At habang tinatahak po namin yung expressway na yan at medyo may katrapikan, uh, nilampasan po namin dyan.
Cabuyao, Eton, Santa Rosa, Carmona, Biñan, uh, Susana Heights, San Pedro, uh, Cavitex, lahat po. Ah, Cavitex nga po ba yan? Oo nga po, uh, ayan po. Ah, kalakasan po ng ulan yan mga kasakalam J T. Uh, kami po ay manonood ng volleyball ng aking ating panganay mga kasakalam J T. At ayun po, habang tinatahak namin yung expressway na yan, uh, syempre may kaiba yung pag-iingat po ang pagdadrive ko dyan. Kahit po tayo ganito, uh, syempre maingat lang po. Tsaka lagi po akong mahinahon at uh, mapang-unawa sa mga kaibang ka-drivers ko. Baka nagmamadali o may biyahe pa. Yun na lang po yung nasa isip ko para hindi na po kami maabala. Eh, kung may darating man ng aksidente, talagang accident is ano, hindi ho natin masasabi kung kailan darating. Basta sa mga driver ko, nag-uulan, sa mga truck driver, sa mga pas, mga namamasada, ingat po tayo at madulas ang kalsada kasi ho basa. At ayan po, nakaranas po kami ng traffic dyan. At dumaan lang po ako dyan sa may Caltex at ako'y naihi. At ayan, uh, paglabas ko po ay medyo may kaunting traffic lang po mga kasakalam J T dahil po ginagawa yung kalsada. Kaya kalimitan sa expressway po ay lalo dito sa S L E X, uh, mga kasakalam J T, uh, medyo may traffic po kasi medyo sumisikip po yan pagdating po dun sa ginagawang kalsada na pinaluluwag mga kasakalam J T. At ito po, habang uh, pinabagtas ko po yan, siyempre uh, kinukuwentuhan ako ni Ate Maye, tulog si Ate Janet dyan mga kasakalam J T, pero malamig ang panahon. Uh, sa takbong ano lang ako dyan, uh, sway-sway lang po kasi hindi naman po kami nagmamadali. At papunta lang naman din po kami ng Pasig Arena at doon, doon po ako dumaan sa C five. Sa C five po medyo wala naman pong traffic at ingat lang po sa mga stoplight. At ayan po, uh, dito na po ako dumaan sa may ilalim ng Alabang. Uh, sa ilalim po ako ng Skyway nagdaan dyan mga kasakalam J T kasi ang exit namin ay C five, wala naman pong exitan ng Skyway. At dyan po nakaranas ako ng konting katrapikan dahil yung mga may exit po ng Sucat at ng Bicutan mga kasakalam J T, kaya medyo uh, na-traffic po tayo dyan ng konti. At ayan, nakikita nyo po yung ano, medyo mabahagyang mapag-ambon ang windshield ko, ang kotse ni ate. At ayan, nakita nyo po yung kaliwat kanan na tulay na yan. Ayan po yung inner and outer ng Skyway Alabang mga kasakalam J T. At ayan, habang binabagtas ko po yan, after po dyan sa may tulay na yan, uh, tulay ng Alabang, uh, medyo may katrapikan na po ako naranasan dyan mga kasakalam J T, pa-exit ng Sucat at pa-exit ng Bicutan. At after po naman nun, uh, wala na pong traffic na nangyari mga kasakalam J T, wala na pong ano ha, doon na lang po sa may C five ang pinaka-traffic uli mga kasakalam J T, yung mga pa-exit po ng C five. At ayan, habang dinadrive ko dyan, uh, medyo malamig po ang panahon. Uh, after po nun, uh, ayan, sa ilalim na po kami ng Expressway mga kasalam J T. At doon ako dumaan and wala, nakalampas na ako sa traffic. Ayan po yung Skyway sa ibabaw po yan mga kasakalam J T. Parte na po yan ng ano, ng Sucat to Bicutan mga kasakalam J T. Nakalampas na ako ng uh, traffic dyan at paliko na ako ng C five niyan mga kasakalam J T. At ayan, habang binagtas ko po dyan, walang ulan pero sa labas po niyan uh, naulan. Kaya lang hindi naman po naulan yan kasi gawa po ng tulay na yan. Ayan po yung Skyway, yung nasa ibabaw na yan. Kung nakikita nyo yung bridge na yan mga kasakalam J T. At dyan, uh, takbong ano lang po ako dyan, sixty eighty kasi yun, hindi naman tayo na magmamadali at kami ay may pupuntahan lang at manonood na isang game mga kasakalam J T. At dyan po, na sa panonood po namin yan, pagpunta ko ng parking ay nakita ko po si Gretchel Soltones, ang player na Akari, isa pong magaling na volleyball player mga kasakalam J T. At ayan po, uh, habang dinadrive ko po dyan, tulog po si Ate Mayi dyan, tsaka si Ate Janet. At ayan, uh, medyo hindi na ho ako nakaranas ng traffic dyan. Parte po dyan ng Sucat to Bicutan mga kasakalam J T. Tapos exit po ako ng C five mga kasakalam J T. At ayan po yung C five. At mga kasakalam J T, medyo may kahabaan ng traffic. Tapos uh, hindi na po ako dumaan sa ano, at uh, dumire-diretso lang po ako dyan. Tapos uh, hindi ko po dinadaanan dyan yung truck lane. Kasi syempre, sunod lang po tayo sa rules ng C five. At ayun, uh, after po nun, uh, makalampas po kami doon mga kasakalam J T. At eto na po, paliko na po ako sa may Pasig. Um, nalalapit na po yung arena dyan mga kasakalam J T. At nag-U-turn lang po ako dyan sa may bagong ilog. At tapos sabay kanan papuntang Pasig at mga kasakalam J T. Pero Pasig na rin po yan. Kumanan lang po ako papuntang Shaw Boulevard ata po yan mga kasakalam J T. Uh, yan diretsuhan na yan. Pero hindi po ako dediretso dyan. Uh, parting crossing po yan ng Sakalam J T ng EDSA. Pag diniretso nyo po yan, uh, marami pa ako kayong dadaanan dyan. Pero hindi naman po kami pupunta dyan. Papunta lang po akong Pasig Arena mga kasakalam J T. At after ko po makapag-park sa Constancia, uh, mga kasakalam J T, siyempre naglakad na po ako papuntang arena mga kasakalam J T. At ayan, makikita nyo po, uh, medyo malakas pa rin po ulan. Uh, sobrang sama ho ng panahon mga kasakalam J T. Parang merong nagbabagyang bagyo, hindi ko po alam kasi hindi po ako nakapari-, maka-, nakakapakinig po eh, ng news ngayon mga kasakalam J T kasi busy after uh, Bicol tapos Batangas, ngayon naman po Pasig Arena. At after ko po niyan, may part ng sasakyan. Ayan, naglakad na po kami. Ayan po yung pinarkingan namin. Lakad lang po kami dyan mga kasakalam J T. At ayan, uh, nakita nyo naman po si Ate Maye, uh, giniginaw pa, tsaka si Ate Janet, si Major number two. Uh, parehas naka-jacket. Ako po hindi po ako nakapag-jacket dyan dahil wala naman po ako i-jacket dahil Ah, naghanap po ako ng sponsor naman po dyan sa jacket mga kasakalam J T. Joke lang po. At shoutout po sa kay Soyti Manalo, kay Edwin Inolba at sa lahat ng P B G, uh, Padyacolero, shoutout sa inyo. At ayun, makalampas po namin doon at nagpakit po ako si J T Sakalam, nagpakit na po dyan. At ayun lang po, wala po akong jacket at naglalakad lang po ako. Nauna po ako kina ate kasi ang bagal po magsilakad at may kachat pa. Papunta na po ako ng Pasig Arena yan at after po namin makapasok dyan sa Pasig Arena, at ayun, makikita nyo po na may laban ay ang mga babaeng player volleyball mga kasakalam J T. At ayun po, uh, habang nilalakad ko po yan mga kasakalam J T, ang tagiliran na yan, malaki na po ay pinagbago. Uh, dati po may cover dyan, ngayon wala na po. Tapos yung poste na yan mga kasakalam J T, ilag lang po tayo dyan. At may mga signage na, tapos uh, sunod lang po tayo sa rules na sa pedestrian. At nakita nyo naman po dyan sa Pasig, eh, medyo may kagandahan po talaga dyan ng tawiran mga kasakalam J T at may mga ano sila. At yan, may nag-aalok po sa akin na picture dyan ng ticket. Eh, meron naman po kaming ticket na galing sa kakilala ni Kemot ni Anton. At ayan mga kasakalam J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At nag-stop lang po ako dyan. Tapos uh, inantay ko yung senyas nung enforcer at sinabi niya, sige, pwede na pong tumawid. At tinanong ko po siya dyan. At ayan po yung Pasig Arena mga kasakalam J T. At ayun, pagpasok ko po dyan at namin ni ate, syempre pinakita po yung ticket namin. Tapos uh, tinatakan po ako para malaman na nagamit na yung ticket kasi dyan pag umentrance ka, bawal na pong lumabas, hindi na po kayo papapasukin kahit anong gawin nyo. Kasi madaming, hindi ko alam kung anong meron mga kasakalam J T, basta yun ang rules nila. At sa gitna pa po ako nakakapasok pero tinawag ako ni ate, dito sila sa may kaliwa uh, pumasok. At yun, nung natawag na po ako at na lagyan na po ng tatak, at nakapasok na po kami. At ayan po mga kasakalam J T, inislomo ko po talaga yung pagpasok namin. Sa wakas, nakapanood uli kami mga kasakalam J T. At ayan po, uh, dyan pagpasok po namin dyan, medyo natuwa po ako kasi lagi ho kami sa ringside at napakalapit sa player. At meron po ako dyan nakasalubong talaga na player na ng Akari mga kasakalam J T na sa ano ko nasalubong po sa parking lot, uh, si Gretchen Soltone. Sila unang may laro dyan pero minalas po ang Akari kasi medyo may kalakasan yung player. Tapos uh, bago-bago pa yung mga ibang player nila kaya medyo adjust-adjust sila mga kasakalam J T. At ayan mga kasakalam J T, uh, habang pababa ho kami dyan, siyempre meron ho kaming dala-dala dyan soft ano, drinks at yun na uh, sa akin ay lemon ang ininom ko mga kasakalam J T. At ayan, dito ako dumaan sa may kabila dyan, tinuro po sa akin ng guard. Kaya po doon ako dumaan, syempre nakakahiya po dyan sa gitna. At ayun, kumaliwa na po ako dyan mga kasakalam J T. Kung nakikita nyo po, ba't ako kumaliwa dyan, may daan po dyan na mas mabilis. Parehas naman ang step ng uh, ng hagdan. Pero syempre dyan, eh, ano, may hahawakan ka, tapos uh, wala masyadong tao na maaabala mo mga kasakalam J T. At ayun, malakas po yung naglaro na susunod dyan at talo po yung ano kasi wala si Sisi Rondina mga kasakalam J T. Alam nyo na po kung anong uh, ano nila doon, team mga kasakalam J T. At si Des Cheng, Desiree Cheng, hindi pa po nakakalaro, si Lodi. Uh, gustong gusto ko po naglalaro yon lalo pagkalaban ng kapatid mga kasakalam J T. At ayan, habang pababa ho ako dyan, kaya nanonood na po ako dyan, syempre dahan-dahan lang po. Ang dami po nakita namin dyan ng mga player at ibang player na nasa bench mga kasakalam J T. At ayun, ah, napakalapit po namin ng gusto sa player, pero bawal naman silang pagpicturean pagka yung naglalaro. Pero pag after ng the game, pwede nyo silang papicturean basta nakita nyo po, mababait naman po lahat ng player. Ah, syempre, sa during game, baka nasa sermon na sila ng mga coaches na bawal talaga naman. Pero pagka po nasa bench ang isang player, ah, pwede nyo po lapitan. Hindi ko lang po nalapitan dyan si Desiree Cheng kasi nasa kabila sila. Medyo nahiya ako, baka hindi yung magpa-picture sa akin. At yun naman, sinwerte naman po ako. Pagpunta ko ng parking lot, uh, nakita ko naman po si Gretchen Soltones. Uh, isa sa magaling din po ang volleyball beach yun. Uh, kaya lang, talo yung team nila nung pagkapanood ko. At ayun, uh, nakita nyo naman po, nagsisimula na yung game. Second game na po yan, pinapanood namin mga kasakalam J T. At dyan po, pag-upo namin po dyan si Ate Janet, uh, ni Ate Maye, uh, nag-akala ko po ay tatlo yung binili ni Ate Janet na tinapay. Uh, yung pala, dalawa lang ang binigay. Uh, pag buong akala ko, tatlo, yung pala, dalawa lang. Kaya pala si Ate Maye nanghihingi, <laughs> hindi ko alam. Pero yung sabi ni Ate Janet, tatlo binili niya dun sa bilihan. Yung pala, dalawa lang ang nabayaran, mga kasakalam J T. Kaya si Ate Maye, lumabas na lang uli ako, binili ko ng siomai. Siomai rice pala gusto, mali pa yung binili ko. Uh, walang rice yung binili ko mga kasakalam J T. At ayan po, habang papasok po kami at papunta sa upuan, tinuturo na po kami ng mga tao dyan, yung marshal nila mga kasakalam J T, kung saan ang upuan namin. At after po dyan sa game na yan mga kasakalam J T, kami po ay umupo na at uh, bumili po ako ng nakakain pa, tapos ng dalawa pang ng ano pa namin ng inumin mga kasakalam J T. At ayan, nakita nyo naman po, uh, hindi naman po uh, kaanuhan yung team na yan, pero magaganda po nilaro niya mga kasakalam J T. At ayun, uh, mga kasakalam J T, at uh, pagkaupo ko po dyan, at tinantay po namin matapos yan, yung game na yan mga kasakalam J T. Tapos uh, Hindi ko po alam kung sino po pang nanalo dyan. At pagkatapos po niyan, tsaka ko lang po siyempre malalaman ng nanalo. Siyempre, nanalo na po. Ayun, ang pagkakaalam ko, parang Akari po nanalo dyan mga kasakalam J T. At uh, talo po yung Capital One mga kasakalam J T. At ayan po, uh, sina Gretchen Soltones na po yung naglalaro na yan. Tsaka si Laximina mga kasakalam J T. At ayan po, habang naglalakad po ako dyan, papunta po sa upuan ko. Ayan, naka-slow mo po yan mga kasakalam J T. At ayun po, syempre, mm, tinatawag na po ako ni Ate Janet dyan kasi nakita na po namin yung upuan. Tapos may nakaupo po doon sa upuan namin, pinalis lang po ng ano. At ayan po, papaling na po ako dyan mga kasakalam J T. At na nakikita nyo naman po, uh, mabagal po kasi naka-slow mo uh, mga kasakalam J T. Ayan po si Majo number two. At si Ate Mayi po ay nauna na doon at umupo na. Syempre, uh, sa haba ba naman ng aming lalakarin pababa mga kasakalam J T. At ayan po, oh, sinasabi ko sa inyo, mauna ho sa kanya si Ate Maye. Ayan, oh, giniginaw naman po yung dalawa, si Ate Janet. At ayan, pagkaupo namin po at nanood na lang po kami mga kasakalam J T. At ayun po, habang pagkatapos po namin dyan manood at ang game mga kasakalam J T, at sabi ni Ate Maye, meron daw kamukha ni Mayor Guo, at kamukha nga naman talaga, medyo Chinese po yung mga kasakalam J T. At lumipat po nam sa kabila na sa may uh, player side. At pagka naman po nakita nyo walang nakaupo, pwede naman po kayo umupo mga kasakalam J T. Pwede naman po kayo umalis. Nung lumipat po ako dyan sa may harapan na yan, hindi ko po makita yung player, kaya bumalik po ako sa upuan mga kasakalam J T, sa upuan ko. At after the game na po dyan, yung na Soltones, na nanalo sila Gretchen Soltones. At ayun, uh, ang kalaban po nila ay si Coach Roger ng Ateneo ni Alyssa Valdez mga kasakalam J T. At ayan, habang pinapanood po namin dyan, naggumanda po yung laban dyan, nagkahabulan pero hindi po nanalo yung kalaban ng nina Gretchen Soltones ni Laxamina. At ayan mga kasakalam J T, at uh, habang nakaupo na po ako dyan, ayun, inutusan po ako ni ate na bumili na po ng makakain namin. At nag-C R lang po ako mga kasakalam J T, medyo naihilang po ako dyan. At after po the game na yan, uh, meron na pong sumunod dyan mga kasakalam J T. At syempre, hiyawan ng tao pagpasok ng nina Deanna Wong at nina Manabat Santiago. Uh, nakita ko po nasa ano na siya, nasa team nila.